Patay ang isang negosyante matapos tagain at pagnakawan sa gilid ng kalsada sa Barangay Canyuco, Dumanjug sa Cebu, Huwebes ng umaga, Mayo thirty. Kinilala ang biktima na si Leonardo Macaro, isang negosyante ng livestock sa lugar. Batay sa investigasyon ng pulisya, umalis ang biktima ng kanyang bahay pasado alauna ng madaling araw para pumunta sa palengke sa Barangay Mantalungon ng katabing bayan ng Barili. Sinabi ng anak ng biktima na si Jericho Macario na nauna na sa palengke ng mga panahong iyon na nagtaka siya kung bakit umaga na at hindi pa dumarating ang kanyang ama sa palengke, kaya't nakapagdesisyon siyang umuwi at nakita na lamang niya sa gilid ng kalsada malapit sa kanila ang kanyang ama na nakahandusay. Pinaniniwalaang habang sakay ang biktima ng kanyang motorsiklo, huminto ito saglit dahil may nakaharang na kahoy sa daanan at posibleng doon na nagkaroon ng pagkakataon ang hindi pa nakikilalang sospek na patayin ang biktima. Tinangay din ang dala nitong five hundred thousand pesos na pambili sana ng baboy. Sa interview ng Brigada News F M Cebu kay Dumanjug Mayor Gungun Gica, meron na umanong tatlong persons of interest sa krimen at inatas na niya sa bagong officer in charge ng Dumanjug Police Station na si Police Captain Kelvin Roy Mamaradlo ang agarang paglutas ng krimen. Una na ring inanunsyo ni Mayor Gica na magbibigay siya ng two hundred thousand pesos na cash reward sa kung sino ang makakapagbigay ng impormasyon na makakatulong sa pagkamit ng hustisya ng pamilya ng biktima. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.